Walang mangyayari yan, puro investigasyon. Tingnan nyo ngayon, nag-investigasyon, nagpalit na naman ng Blue Ribbon Committee. Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na.
Na bumaba ang mga korap ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko. Kaya po tinatanong namin sabi, kung ibig sabihin po ba kasama ang ating Pangulo sa panawagan niyo, katulad po ng sinabi niyo kanina.
Sinabi mo na eh. Investigasyon na investigasyon sa Senado, walang nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. So, yun lang po. Maraming salamat and I'd like to entertain any question. Well, sa Senate and Congress, majority always win. So, wala tayong asahan dyan. Kaya nga ako nandito ngayon na, na nag-aapela ng mga kabataan na lang ang magreklamo. Walang mangyayari yan, puro investigasyon. Tingnan nyo ngayon, nag-investigasyon, nagpalit na naman ng Blue Ribbon Committee. Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na. Ipagpalagay mo na ang gobyerno natin isang sasakyan. Maski pa-overhaul mo yan, palitan mo lahat ng pyesa, hindi pa rin naandar. Kailangan bago. We have good laws, but the, the, the implementation is bad. Pagpalagay mo na lang, mag-file ka ng kaso ngayon. Abutin ka ng siyam-siyam, may parking fee. Magbayad ka lang parking fee, matutulog na ang kaso mo.
Eh,
Ang nakukulong, yung mga tao na walang pera. Yung mga may pera, walang nakukulong. Unless natututukan ng media, doon lang nakukulong.
eh, go, bako ho'y nabubulimihanan. Eh, lahat po ng uh, ano, eh, tinuturo, no, itong si uh, Congressman uh, Romualdez at ito po si uh, Congressman ko. Eh, bakit hindi pa ho nila dinadalaw sa investigasyon ito? Ah, uh, go. Bakit tinatago pa ho nila, go?
Pinsan ng presidente yan eh.
Nadali ko.
Ang,
Nadali.
ang alam ko, si Zaldy Co, lumipad na, nauna na. Hindi mo na makita yon.
Salamat po, go.
Hi sir, Bea Lear po from Radyo Pilipinas. Sir, sa isang uh, interview, sinabi niyo na kayo ay umaatras na ng uh, suporta sa Pangulo at isa po ba sa dahilan ay uh, dahil hin- hindi nabigyan ng uh, pwesto o posisyon bilang director sa P C S O ang anak ninyo?
No, hindi ko maintindihan yung mic. Sino?
Ang dahilan ba daw kung ba't hindi niyo sinusuportahan si B B M because hindi yung binigyan ng pwesto yung anak niyo sa P C S O?
Ang mabuti, tinanong mo yan.
Nung magkatapos ang eleksyon, ikwento ko na lang paano naging presidente itong B B M. Tinawag ako ni Senator Imee Marcos, "Manong Chavit, can you help us for the re-election of Bongbong? Dahil dinaya lang," sabi niya. Yes, tawagin mo muna ang leader sa North. Meron akong i-explain sa inyo, kako. I will call them, but I will use your name because you are the president of the Mayor's League. Tinawag nila sa bahay nila, dumating mga congressman, governors, mayors. Sabi ni Senator Mike Ma Imee, uh, thank you for coming so we can start the early campaign of Bongbong for Vice President. Dahil dinaya, dinaya siya, sabi niya. But Manong Chavit has a plan. Manong, can you please tell us your plan? Okay, kako. Alam natin lahat, napakalakas ni Sara ngayon, walang kalaban. Now, gusto mo Vice President, mag-campaign na tayo maaga. Mag-file ka ng Vice President, marami kang makakalaban dyan. Kung si Sara, kung sa Presidente, wala ka rin laban at the time. So, ang suggestion ko, mag-file muna tayo for President para pag nag-file si Sara, you slide down for Vice President, protected ka na. And I have the leverage to talk to Mayor Inday Sara na ikaw ang Vice President, protected ka na. Palakpakan lahat sila. Thank you, Manong, sabi yung ni B B M. Okay, COVID pa, bawal pa lumabas. Nakahingi ako ng permit. Meeting, konti lang ang pwede. Hindi pwede malaking meeting. Ang ginawa ko, being the president of the Mayor's League, regional. Kaya humingi ako muna ng paumanhin at patawad sa mga mayors na kinausap ko na nakumbinsi. Dahil parang nabudol tayo. Alam mo, sabi ni B B M, Manong, ang swerte ko, ikaw ang presidente ng Mayor's League. Nung tumakbo ko noon, malaman lang ako isang mayor. Ngayon, puro mayors ang mini-meet natin. Region by region, region by region, region by region. Pinasyalan namin lahat ng region. Wala siyang gastos. So yun ang totoong nangyari. Hindi nila mapagkaila yan. Ang daming tao sa meeting.
So sir, may tampo po kayo kay Pangulo?
Ano no?
May tampo po daw kayo kay B B M.
Ang ayaw ko lang na ginawa niya, alam nyo, hindi ko inintindi mga insulto ginawa sa akin. Nagpunta kami sa Japan, bago labas lang.
Sa presidential table, minention niya lahat. Si Sandro, Dad, Manong Chavit is here. Ginanon niya, oh. Hindi niya ako pinansin. Ang mga overseas workers, bastos naman ang presidente yan, sabi nila. Oh, nagtampo ba ako? Hindi. Ayaw sinasabi mo na pinapasok ko sa P C S O, director lang. Dahil chairman ng P C S O yung kapatid ko noon. Anak niya yon, director lang. Oo, oh, ang dami naman yan eh. Sabi naman ni Special Assistant to the President, Lagdameo, sigurado na yan, Manong. Sinabi na ni Presidente, sigurado na yan. Isa-isa may na-appoint na director, umiiyak yung bata. Sigurado na yan, pag nakita, puro sigurado. Tapos, di na sumasagot yung, yung sekretary niya. Nagkita kami, yung sekretary niya, tinakpan na yung mata. <laughs> Wala naman tinupad. Nagalit ba ako? Hindi. Director lang. Ang laki na itulong ko sa kanya, hindi siya presidente kundi dahil sa akin. Ba't ako galit? Ba't ako naiinis sa kanya ngayon? Nung pinalis natin ang mga bases dito sa Pilipinas, it was approved by the Senate. Pagpunta niya sa States, pinabalik niya lahat, dinagdagan pa. At para tayong dinadala sa kumunoy. Alam niya na magkakagera ang China and Taiwan. Sabi ng China, we never invaded any country but Taiwan, we have to get it because it's ours. Binigyan sila ng five years. Ang Amerika, wag, laban tayo. Huwag kayo pumayag, laban tayo. Pagkagaling ang presidente natin doon, binigay kagad ilang beses, ang dami. Kung matuloy yung away nila, sinong bubugbugin? Tayo. Ang ngayon, iniinis pa niya ang, ang China. Anong laban natin sa China? China is our neighbor. China is our friend. China is helping us a lot. Mabuti nga, tubig lang kinakanyon nila eh. May karapatan din sila doon dahil ang dami nagre-claim, hindi lang tayo. Vietnam at ibang country. It should be diplomatic. Kausapin niya lang, sosyo na lang tayo dyan. She should stay neutral as a leader. He should stay neutral. Bakit kumampi ka agad? Di pinapahamak tayo. I- ibig niyo sabihin, yung kontraktor lang kikita dyan, sila naglagay. At sabi sa akin yung pinsang buo niya, Michael Keon, former mayor, nung ikampanya ko si Marcos, uh, B B M, Manong, you know the Marcoses, they will just use you. Hindi ako makadiwala doon, totoo pala. Eh, kako nga, may Alzheimer pala eh. Nakalimutan na kami. So, mis mismong pinsan niya nagsabi, they will just use you, Manong, nagpapagod ka lang, sabi sa akin. Totoo ka. Sumama ako dahil maganda yung plataforma. Pagka, pagsasa, pag, pagkakaisa, kailangan sama-sama tayo lahat sa kaunlaran. Ano nangyayari ngayon? Nasaan yung pagsasama? Away ka agad.
Ibig sabihin po ba nung panawagan niyo na bumaba ang mga korap ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko. Kaya po tinatanong ba ng Chavit kung ibig sabihin po ba kasama ang ating Pangulo sa panawagan niyo? Katulad po ng sinabi niyo kanina.
Sinabi mo na eh. Investigasyon na investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. So, yun lang po. Maraming salamat and I'd like to entertain any question. Well, sa Senate and Congress, majority always win. So, wala tayong asahan dyan. Kaya nga ako nandito ngayon na, na nag-aapela ng mga kabataan na lang ang magreklamo. Walang mangyayari dyan, puro investigasyon. Tingnan nyo ngayon, nag-investigasyon, nagpalit na naman ng Blue Ribbon Committee.
Hmm. Last question, uh, Gov, um, may magbabago ba sa Kongreso ngayon, sa Kamara?
May nag...
May magbabago po ba?
Magbabago pa ba? Sa Congress.
Matitigil na po ba yung talamak na one hundred billions of uh, corruption sa flood control projects sa pamumuno ni Boji, uh, Congressman uh,
May magbabago pa ba daw sa Congress? Dahil iba na yung speaker.
Hmm.
Bojie Dy?
Hindi pa na-approve ang budget. Tanggalin nila lahat ang multo ron. Dahil karamihan nakalagay sa budget, ghost project, tapos na. Kung hindi nila tatanggalin yung multo ron, nandun pa rin.
Okay, thank you, thank you, Gov.
Go. You seem to be not satisfied with the situation. So first question is, um, bakit po hindi kayo satisfied? Second is, mayroon po ba kayong konkretong solusyon na magagawa para ma-address to? And third is, nung sinabi niyo po na dapat tanggalin yung mga corrupt, gusto po namin malaman from you, sino-sino po yung tinutukoy ng corrupt, sir? Thank you.
Sino, sino?
Baka satisfied daw kayo sa change of leadership sa House. And then, uh, ano, yung, ano yung sino-sino daw yung mga Oh, oh, ano ba yung mga sino-sino ba yung mga taong kailangan magbitiw?
Hmm. Ay, boto. May palit.
Hindi, magbitiw. Oo, yung magbibitiw dapat, sino-sino yung mga tao?
Ha? Kaya kakuha kanina, hindi na handa itong gobyerno ito. Palit. Tama, nananawagan ako sa mga military, religious organization, mga negosyante, sila magbuo ang bagong gobyerno. Mga matitino muna, including religious organization, sa military and police, sila mamuno muna. Alis muna lahat ng politician.
Magandang araw po. Gwen Lagoza from D C I J. Sir, yung panawagan po na bumaba sa pwesto kapag um, nahanap na may korupsyon yung politiko, mag-a-apply din po ba ito dun sa mga politiko na may connect sa mga kontratista o yung may mga pawang lang po ng kaso ng korupsyon na nahanap?
Hindi, hindi ko maintindihan.
Dapat ba raw magbitiw yung mga politiko na may connection sa contractor or yung mga corrupt lang na politicians?
Kung may delikadesa sila, <laughs> hindi na mag-resign. Pero wala akong nakikita sa Pilipinas eh. So the only way we have to uh, change the, our government. Mag-usap-usap ang military, police, mga religious organizations, mga kabataan, and mga technocrat natin, marami magagaling. Kaya nagkakaroon tayo ng brain drain eh, di ba? Hindi pinapansin, mga kurap ang nailalagay, yung mga madudunong nasa ibang bansa na.
Sir, magandang araw po ulit. Uh, follow up lang po dun sa tanong ko kanina. So, um, nabanggit niyo naman po na handa po kayong ipa-check po yung mga projects niyo, no? Um, ngayon po, mayroon din po kaming response from um, COMELEC Chair uh, Garcia po tungkol nga po rito. Um, aware naman po tayo na um, bawal po maging contractor ang mga nakaupong government officials dahil daw po um, may conflict of interest. So sabi po ni Chair Garcia, pwede pong ma-anti-graft and corrupt practices kasi pinagbabawal nga po iyon, magkakaroon ng interest lalo pa at may maaaring mabangga na interes ng publiko sa pamahalaan. So, ready po kayo na harapin po yung mga um, inspection sa project, pero ano po ang response niyo patungkol po dito if ever man po na uh, may umarangkadang ganitong issue?
Tungkol sa mga construction,
Yung kasi daw bawal ang ang isang politiko na merong
Oo, ang marami na-appoint na uh, nagbibitaw muna mga ari-ari, ay, mga pwesto.
So, ganun lang yon. Ah, bawal kung nandun ka pa rin, conflict of interest. To show you one example, I was, when I was young, I was the biggest trader of tobacco in the entire North. Nung na-elect akong governor, binitawan ko ang magandang negosyo dahil doon ako kumita ng gusto. Ang Virginia Tobacco ay uh, ano ng Amerika yan? Uh, sarili nila. Walang iba. Inismuggle lang ni Harrison Hill yung buto ng, ng Virginia Tobacco. That's the main ingredient of cigarette. So ako ang pinakamalaki trader.
Pero
Nung na-elect akong governor, nagbitaw ako. Dahil di ko na pwede tawaran yung farmer. Kailangan pataasin ko ng presyo para makinabang ang farmer.
hmm.
Yun ang delikadesa.
Opo. Pero how about po, sir, ngayon na may mga relatives pa rin po kayo na nakaupo, then may mga projects pa rin pong hawak yung contracting firm niyo?
Ah, totoo yun.
Ano po ang...
Kung tingnan mo yung opisyal ng Satrap, wala na akong pangalan doon.
Hmm.
Dahil nag-divest ako.
Ilan?
Ngayon, pwede na akong bumalik, wala akong pwesto eh. Eh, negosyo namin yan, tatay ko pa, negosyo na yan.
Hmm.
Anong pamimigay ko sa tao? Ako po, Ilocano na hindi ko ripot. Namimigay ako ng pera. Anong ibibigay ko kung di ako maghanap buhay? Hindi naman ako nagnanakaw.
Okay.
So, sinusunod ko lang yung batas. Divest ka, hindi nag-divest ako.
Mm-hmm. Pero sir, may mga relatives pa rin po kayo nakaupo. So, medyo conflict of interest pa rin na.
Conflict of interest kung meron sarili sila, ganun din.
Hmm.
Kung may sarili silang construction.
Okay. Sige po. Thank you.
Hello, good afternoon, uh, Gov, uh, Dutch Cakas po, D Z R H. Uh, sa tingin niyo po ba, uh, walang alam ang uh, Pangulo dito sa mga nangyayari sa Kongreso, yung mga budget insertion? Sa tingin niyo po ba, eh, bulag siya dito o wala siyang nakikita at nakalusot itong mga ganitong uh, problema noong uh, twenty twenty-five uh, budget?
Sino si... Si, sino, si Tito to?
P B B M.
Si B B M.
Uh,
Eh kung di niya alam, wala siyang kwentang presidente.
Hindi niya alam. Anong klaseng presidente ang hindi niya alam? Siya unang tumitingin, siya nagmamando sa Senate, siya nagmamando sa sa Congress.
Okay, kasi uh, Governor, yung mga yung problema kasi uh, ang nakapokus talaga sa corruption twenty twenty-two until uh, present. So parang uh, gusto uh, nila na i-connect sa past uh, administration yung uh, corruption. Ano po ang comment niyo po dito?
Hmm, ah, di ba?
Kino-connect niyo yung comment nyo na nagsimula daw itong corruption sa flood control nung panahon pa ni Duterte.
Awa, lahat ng administrasyon may korupsyon eh. Bakit niya tinuloy? Bakit nila tinuloy? Kung totoo yung sinasabi niya, sinasabi niya, binibintangan niya yung mga past administration. Eh nung siya umupo, hininto na niya. Kung may delikadesa siya, oy, may diferensya to, pag nanakaw to, hintuan natin to. Dapat ganon. Tinuloy-tuloy niya eh. Tatlong taon na, saka niya papansinin. Anong kwentang presidente yan? Di niya alam. Hindi dapat maging presidente kung di niya alam nangyayari sa buong gobyerno.